Okay, so ayun guys, uh, baka naka-encounter na kayo nito. Uh, ito ay isang Landy. Yan. So may-ari nito. Ah, di ara. So may-ari nito ay Pakistani. Ngayon, ah, uh, ang complaint niya, uh, noong unang pinuntahan, pinuntahan namin nito ay walang uh, ah, hindi, ayaw mag-start kasi nga walang ilaw dito, wala supply yung uh, makina. So nangyari guys, uh, yung socket dito sa ignition ay naglo-loose contact. So ngayon okay na, uh, yun, kaya natin ipa-start. Yan. So meron na yung mga ilaw dyan lahat-lahat. So ibig sabihin yung uh, makina niya may supply na. So ngayon, ang problema na lang, pag pina-start mo, uh, nagpa-start ka, yun, ayaw mag-start. Pero pag binitawan mo yung susi, dyan siya mag-i-start. Yan. So meron pa nga check engine niya na dapat na masolve yan. So ang problema yan guys, uh, dito yan sa ignition switch. So nung pagpa-start mo, yung supply sa makina niya ay nawawala. So pag binalik mo, uh, tsaka pa mag-i-start yung makina kapag ka naibalik mo na yon sa dati niyang forma. So yan, na-start na yan guys. Yan, na-running na yan. So yun, off natin. Start natin ulit. Yan, ayan, ayaw mag-start. Yan. So kasi nga, nawala yung mga supply dyan. So mga bihirang ano lang ito, pero baka ma-encounter nyo lang guys ha. So yan yung problema niyan. Dito yan guys. Dito yan sa ignition socket niya. So ngayon, uh, ang gawin natin, tanggalin natin ito. Uh, gawin na natin kung anong pwedeng magawa dito. O uh, magre-replace lang tayo nitong ignition socket niya. Okay, so saka uh, nagbili na siya ng mga oxygen sensor, yon. Uh, ganun pa rin, nagche-check engine pa rin. Uh, sabi nga ng Pakistani, he buy uh, two oxygen sensor, uh, two damn oxygen <laughs> sensor, yun yung parating uh, sinasabi niya. Kasi nga, ganun pa rin, uh, nakatatlong ulit na siyang palit ng uh, oxygen sensor. So ngayon, in-scan ko po, ang problema nga talaga ay yung oxygen sensor. So, hindi po tayo magpupokus sa oxygen sensor. Baka may problema yung catalytic, uh, ano niya, converter niya. So, baka doon ang problema, kaya nasusunog yung oxygen sensor. So, yun. At uh, sharing is caring. God bless. Suportahan niyo po yung YouTube channel natin ha, guys. So, Landy po ito, Landy Van. Ipakita ko muna sa inyo. Uh, Yan. Yan. So, yan yung Landy. Uh, wala lang ilaw guys kasi uh, nasa garahe ako. Okay.